So yun mga idol, kakantahan ko kayo mga idol ng isang kanta na talagang na-viral na mga idol. Grabeng viral nito mga idol, promise. Hindi ko alam kung gaano kataas yung viral nito mga idol, kaya sasampulan ko kayo mga idol. Kasi mostly sa atin, mahilig tayo sa mga kanta. Kung kaya, handugan ko kayo mga idol. Pag ito napanood yung mga idol, unang sentence pa lang mga idol, talagang mapapanga at talagang ma-amaze kayo mga idol. So ito mga idol, umpisahan ko na. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, tondo, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid nito, maraming lingaw. So yun mga idol, sa hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kayo mga idol para updated kayo sa aking video ni upload ni Tatay Vlog. So, di ba idol? Yun na mga idol, and bye-bye everyone. Thank you for watching. I love you all. God bless you all mga amigo, mga bay. Thank you so much and bye-bye.